New Farm Serye.
Wala na! Lumabas na!
Takbo dahil sa mga putakte. Ala, ay kagulo naman eh dahil sa putakte. Pero madali namang alisin yan. Kailangan lang ng tapang. Tuloy ang project. Tuloy ang pagpoposte at paglalagay ng hogwire. Ang asawa ko?
Siyempre kasama si Jay. Lalag natin yan eh pag nagpaiwan yan eh.
Nasa tabi ko syempre. Tara.
Okay. Project na naman tayo ngayon sa ating bagong farm. Sasakay ulit tayo ng mga poste. Dito ulit yung ating mga players. Same players tayo. Siyempre kasama si Jay. La- lalag natin yan eh pag nagpaiwan yan eh.
Nagsakay ulit kami ng napakaraming kawayan. Di kasing rami nung nakaraan pero marami pa rin yan. Kaso habang ginagawa namin yan,
Magagayak na lang sana <laughs> kami pupunta sa farm. Ito ang ating mga baboy nagpasaway. Kasi nangyari, nawalan tayo ng ano, nawalan ng battery yung energizer natin para sa baboy. So, nalaman nila, ay di yun, challenge na lang challenge. At nagtagumpay sila.
sinat up ko ulit ang fencing system.
Kahapon, pag uwi namin, naandun na sa labas. Kaya pala nag-iipon na yung manok. <laughs> Na, nanonood na yung manok doon.
Saan? Pinasok nila?
<laughs> Hindi.
Pero doon sila nakatambay.
Napunta doon, parang naamoy yung feeds doon.
Ay saan sila na umbang-umbang? Wala naman ang ano?
Wala naman.
Okay na tayo dito. Oh, magbait kayo. Oh, may natae. Uy. Okay. Madali naman ulit nilang matututunan yung electric fence natin. Punta na tayo sa farm. Tanghali na. Okay, nakaset up na tayo. Ating natitirang kawayan na napaputo, yung mga gamit natin. Tubig. Tubig ulit, tubig ulit. Yan.
Pangulam.
So, punta na tayo sa farm ulit. Nagdala din tayo ng lettuce para doon sa ating tanghalian mamaya at bigyan natin si Nanay Tasing.
Sa dami nating dala, para magkakamping na naman tayo. Dumaan kami sa hardware para bumili ulit ng dalawa pang hogwire at gloves para naman hindi tayo nagpapaltos ang kamay. Nainip kami sa tagabuhat kaya nag-self-service na kami dahil tanghali na rin.
So, ibaba muna natin yung mga gamit natin dito sa ating base camp. Tapos, ibababa, ikot ulit tayo para ibaba naman yung mga kawayan doon sa mga pagpopwestohan natin. Okay?
Op, op, yung pitura. So kada session natin ng project dito para tayo lagi <laughs> nagkakamping. Dala-dala lahat, dala-dala o pauwi. Pero ganun talaga sa umpisa.
Yo, nandito na naman kami sa linisin namin. Eh, may sobra kaming kawayan kahapon, eh, aming ikakarga at ibababa doon sa kabilang tabi at ililipat, ibaba ko duli. Yun ang kargaan ko, oh. Yan, kasi yun yung sasakyan. Dito yung sa nakapulang yan. Yaman yan, vlogger yan.
Para hindi naman mahirapan tayo, sinakay muna namin yung mga tirang kawayan sa parting nabakuran na natin para ibaba naman natin sa parting babakuran. O di ba? Mabigat kasi talaga ang mga kawayan na yan. Ibinaba namin sa paikot. At inabot naman natin hanggang sa may bangin pagbababa.
Okay, so nilatag na natin yung mga kawayan natin. Malaking tulong talaga si Kinsey kasi kung imamano-manohin natin, yung ibinaba sa isang lugar, tapos manumana natin ibababa. Nako, ubos na ang oras, ubos pa yung lakas. Kasi ang bibigat niyan eh. Mga punuan yan eh. Putol muna tayo ng kawad para dire-diretso ulit tayo.
Nag-gloves na kami para mapakinabangan. Idinugtong ko na ang hog wire sa naiwan natin nung nakaraan.
May importanteng mahalaga lang ako, kayo muna bahala dyan.
Okay.
Kayo na bahala dyan. Sige.
Yo, what's up? Kami munang bahala din eh kasi kami yung magaling magbakod. Napakalulupit namin. Merong naghahakot ng basura. Yung dalawang topper doon. Kami kasi umalis muna si kay Jeremy. Tapos na namin, nakalampas na kami sa kabilang tabi. Ah, tawid na kami din sa gagawing gate. Dito naman kami sa Kaputol.
Kaya mga ka-idol, aming binubunton lang yung mga kalat din at wala kaming dalang tricycle. Kaya binubunton muna namin dito para malinis naman tignan.
Ang tricycle kasi ay gamit sa paglalako ng mga farm produce, kaya naman to follow ang paghahakot.
Yang ubos na yung isang hog wire na unang inilatag. Uh, naman ilalatag natin.
Pinagdugtong ito at inilatag hanggang dulo ng side ng bakod na ito.
Patapos na kami din eh. Nandito na kami sa sulukan.
Nasa sulukan na kami lahat, guys.
Yan. Yan na yung kantuhan.
Guys. Nasa sulukan na kami lahat. Nakapalimot na kami sa banda doon, guys.
Nandun na.
Dito naman kami.
Ano simat niya?
Malilom na. Parang binilad na tuyo na doon kanina.
Nakarating din naman sa dulo in no time kasi mabilis naman ito basta may putol na kawad at nakalatag na ang hogwire. Siyempre, may iniwan tayong merenda para sa kanila. Baka naman lambutin eh pag wala. Dapat palaging meron.
Magtatabas na kami din eh kasi sisipatan na namin. Kaya kami nandun sa kabilang bakod. Yan. Kasi nandun yung muhon. Tatabasan lang namin hanggang papunta doon.
May problema. Merong bahay ng putakte sa tinatabas. Pag nagagalaw kasi ay lumalabas sila at napakasakit nitong magsting. Sa mga hindi nakakaalam sa putakte, sa English, ito ay wasp. Hindi lang kita ang bahay nila pero malaki ang bahay nila sa loob ng damuhan na ito. At kailangan natin maalis yan kasi hindi naman tayo pwedeng tumigil lang dahil sa kanila.
Okay, susugudin na <laughs> natin yan. Kung bahala.
Itinaas ang wire na nakahara at baka naman kami ay pumbulupot pagtakbo. Apoy lang ang katupat nito mga ito. Ayaw ng mga bataan natin na gawin ito dahil takot sila na masting. Hindi ako ang gagawa, basic. Kaso pagsaksak ko ng palapa na may apoy, hindi sumuksok.
Sala naman eh!
Ay, hindi sumuksok eh!
Pero may nakitang putakte si John Paul, kaya takbo na.
Wala na! Lumabas na! Ayun, nandiyan na sa may dahon. <laughs> Nandun sa may dahon eh, di ba po?
Hindi man lang pumasok ang apoy sa looban, kaya second round tayo. Finalo-upan ko pa ng palapa para talagang liyab na liyab. Yan, galit na galit.
Meron na.
Yun na kasi sana yung muhan, no. Ngayon, yun yung binubutas nila. Di mabutas <laughs> dahil nga doon. So, yun na muna siguro sa ngayong araw. Sa session na to. Yan lang muna <laughs> nating umalis yung, yung inulumbo. Kasi napakasakit niyang mga, maka-sting pag tayo natsambahan yan. Yun lang. Sunod ulit. Yun lang. Maraming salamat. Subscribe and peace. Woo!